Kahit na meron ka, ipakita at iparamdam mo sa kanila na walang-wala ka. Kahit na nandyan ka, ipakita at iparamdam mo sa kanila na parang wala ka. Hayaan mong itsapwera ka lang sa kanila. Hayaan mong maging basura ka sa paningin nila. Hayaan mong isipin nila na wala kang kwenta. Hindi naman sa umiiwas ka. Hindi naman sa nagtatago ka. Hindi naman sa nagkukulpot ka. Hindi naman sa nagdadamot ka. Hindi naman sa nagpapakababa ka. At hindi rin naman sa plastic ka. Diyan mo kasi sila makikilala kung ano sila sa'yo at kung sino ka sa kanila. Diyan mo rin kasi mapagkukumpara kung ano at sino ka sa kanila kapag meron ka o kapag wala ka. Maging kung sino ka at kung ano sila sa mga panahon na meron ka at sa mga panahon na walang-wala ka. Diyan mo rin mapagtatanto kung sino ang may paki sa kanila at kung sino ang tunay at totoo sa kanila. Kamag-anak mo man yan, o pamilya, kaibigan mo man yan, o kakilala. Real talk yan, mga idol.